Please subscribe my YouTube channel, like, share, and hit the bell button. Black coffee. Kape tayo guys. Ang init ng kape mo. Ba't ang init ito? <laughs> Pag malamig, reklamo. <laughs> Labo ng mata ko. Di ba guys, may ilaw siya. Yun lang. Kape tayo guys. Labo ng mata ko guys kasi cellphone. Natititig sa cellphone, ang labo na ng mata ko. Patayin natin ang ilaw, sakit sa mata. Tapos yung baboy ko guys ayaw kumain. Nandun siya. Yun. Yun, ayaw niya kumain. Yung baboy ko ayaw kumain. Baka sadyang busog pa talaga siya. Yun na nga guys, niyang three months na akong demonetize ang channel. Dapat nung January five ay re-apply ko na. Kaya lang ay hindi ko pa na-reach yung W H ko, yung four thousand. So ang laki pa ng kulang. Hindi ko alam kung kailan ulit ako makakapag-apply. Hintay-hintay lang guys. At dun sa mga subscribers ko, sana'y panoorin niyo yung mga video ko para ma-reach ko ulit yung W H ko. Dapat kasi guys nung January five ang re-apply ko, kaya nga lang inalagas din yung oras ko. So konti lang yung natira. At yun guys, kung manunood kayo sa mga video ko, tulad ng sabi ko dati na mag-comment para mapasama kayo dun sa aking paraffle. Dahil once na ma- ma-monetize ulit ako, eh magpaparapol na ako, bubulahin ko na yung mga bubulahin ko na yung mga pangalan na naisulat ko na dun sa mga nag-comment sa mga video ko. Yung maraming entry guys ay may posibilidad na siya ang manalo. Kasi kung halimbawa, ang video ko ngayon ay four hundred videos, pag may comment kayo at pinanood nyo, sana panoorin nyo, wag lang mag-comment. Ibig sabihin, pag nag-comment kayo dun sa four hundred videos ko, ibig sabihin, nasa four hundred ang entries nyo. So may posibilidad na kayo ang mabunot. Dun guys, sa lahat na nag-comment sa video ko, Tuloy-tuloy lang, kung hindi pa nyo napapanood, sana panu-, panoorin nyo, tapusin nyo. At yun, mag-comment para mapasama kayo sa aking paraffle. Kasi pag na-monetize ako siguro mga one month, bubulahin ko na guys. Ang totoo guys ay ako'y sumahod na nung buwan ng October at saka November. Hindi ko lang siya maiparapol kasi nga gusto ko ay ma-monetize ulit ako. Kaya kung napanood rin yung mga video ko, so panoorin, panoorin nyo ulit para ma-hits ko yung four thousand oras. Once kasi na ma-monetize na ako guys, pag nakapag-reapply na ulit ako, ipaparapol ko na guys. Tuloy na yung parapol kasi ang pangako ko guys ay pag ako'y sumahod, sa unang sahod ko ay magpaparapol ako. Kaya sabi ko nga may announcement ako na mag-comment lang sa mga video ko para mapasama sa aking parapol. At yun guys ay may, may mga price na may video ako ginawa doon. Panoorin nyo na lang ulit para alam nyo. Yun. May mga, may price na yun. Isang one thousand, dalawang five hundred, at saka limang one hundred na tig one hundred. Yun ay pwedeng one hundred load or one hundred cash. Tuloy-tuloy lang ang support nyo sa YouTube channel ko. So kahit na demonetize tayo, hindi naman ako na wala ng gana kasi nga tulad ng sabi ko, kasalanan ko. Kaya tanggap ko yon. Ang, ang maganda lang dun, kahit na demonetize ako guys, eh natanggap ko yung sahod ko sa loob ng dalawang buwan. Buwan ng October at November. Bali yun ay yung nasahod ko guys ay buwan ng September, nakuha ko ng October. Then yung sahod ko ng October, nakuha ko siya ng November. Yun guys. Basta tuloy-tuloy lang mag-comment. Hindi lang basta comment guys, dapat tapusin yung video para counted yung oras ko para mabilis natin ma-reach yung four thousand oras. Kasi may mayroon akong video dun tungkol dun sa pagsahod, dun sa sinahod ko, kaya lang hindi ko nga mai upload kasi nga gusto ko bago ko siya i-upload, eh monetize yung channel ko para may pakinabang naman yung may pakinabang ako dun sa manunood. Yun. Kaya once na mai upload ko yon, ang kasunod nun guys ay yung pagbubula natin ng, dun sa parapol ko. Kaya pag marami kayong entry, marami kayong napanood, marami kayong comment sa bawat video ko, ibig sabihin malaki yung posibilidad na kayo'y manalo.
Kaya lang guys, hindi ko alam kung kailan ako makapag-reapply. Sinisigurado ko sa inyo pag na nakapag-reapply ako at na-monetize ulit yung channel ko, tuloy ang raffle. Kaya tuloy lang sa pag-support sa YouTube channel ko. At ganoon na din guys sa aking F B page at saka Facebook profile ko. Paki-follow. Yun. Dahil yun naman guys, kung sakaling kikita din yung aking F B page at or yung Facebook profile ko, yun din naman guys ay ang iba nun ay ipapamahagi natin kasi meron tayo minsan na charity vlog, may charity content ako. So minsan ay nagbibigay din ako. At yun naman guys ay nakikita nyo kasi nga ibinablog ko siya, kaya alam nyo kung may natutulungan ba tayo. At saka dun guys sa, dun sa panonood nyo guys ay malaking bagay yon. Kumbaga hindi lang ako nakakatulong, mas nakakatulong kayo dahil hindi ko magagawang tumulong kung wala kayong manonood. Dahil unang-una, dun kami guys binabayaran sa inyong panonood. Kaya wag nyo sabihin na wala kayong ambag dun sa mga itinutulong ng mga content creator na katulad ko. Malaking bagay. Kumbaga suportahan niyo lahat ng mga vlogger. Hindi lang ako, hindi lang yung kakilala nyo, lahat ng vlogger kasi napakaganda ng layunin ng mga naming mga content creator kasi ang hangad talaga namin ay makatulong sa mas nangangailangan. Yan guys, thank you. Sana ay ma-monetize na ulit ako.